Matuloy ang hanap buhay niyo. Pero kailangan maging responsable kayo. Ito, ibigay natin sa taong bayan. Pag may aberya, may sunog, kadadaan yung truck. O yung truck ng basura, nakakapasok. Hindi na rin kayo mahirapan. O bawal na ulit yung ano ha, tapon-tapon. Sokpa, buhol, hintay ng truck. Wala na, yun lang. Siguro naman, magaang naman na yun.
Opo, opo.
Bumaba na ba yung taripa? <laughs> Ayan, kita mo. Nakapaghahanap buhay sila. Tignan mo. Tignan mo. Hindi nakakapaghanap buhay pa rin sila. Kaya lang, nadadaanan. Ayan, both sides. Oh.
Ay, sir.
Oh, tuloy pa rin yung hanap buhay. Pag mapapansin mo, okay naman sila dyan. Ha? Sa madadaanan lang nakakapag-area. Nakakadaan. Huwag lang dito sa Recto. Maraming mapeperwisyo. Ito, pwede naman pala, boy.
Shout out po, no, kay
Kaya kala ko andyan si Mayor.
Sir, may isuyo lang po.